Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka na latest update sa Ruel and Rachel love team. pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live nga nun si Miss Rachel, nang sa ganon ay kamustahin ang kanyang mga fans at subscribers. Habang nanonood naman siya ay syempre marami siyang shout out at kinakamusta ng mga fans niya. Pagkatapos naman nun ay nandyan din si Kuiruel sa kanyang tabi at siya din ay binabantayan sa kanyang pag -live. Grabe at hindi pa nga may tatanggi na talagang napaka-sweet talaga ni Kuya Ruel and Miss Rachel sapagkat maski sa live ay palagi silang magkatabi at magkasama. Minsan ay nakasandal din si Kuya Ruel kay Miss Rachel o minsan naman ay si Miss Rachel ang nakasandal kay Kuya Ruel pagtapos naman ito ay inaya din ni Miss Rachel ang kanyang mga viewers na kumain. Sa pagkatanghalian na nga nila noon, kaya naman kailangan na kumain ng dalaga na si Miss Rachel. mo Uy, Sir Rolando Collado. Wala, deadman naman ako. na nga ako eh. Ay, ato eh. Sir Rolando, shoutout po. Labasin po. Sir Rolando, Ay, Sir Rolando Collado. Aray! Salamat! Salamat! Ato na eh. na dito naman, dito po lang. Hanggang, kain. Oo. Ito. Hanggang, kain. I want coffee. Ang anti to... sa Hindi ako ko lang nga. Ah. Mamay ano diyan din si Kuya Brooks na ano. Kanya ng tempo. Kanya si Ramon. Kanya ng tempo. Hmm. Kanya. Hmm. Bawal ka pi mm -hmm. si Yorisha. Coffee Army ay nakapi po ako. Kanya ng tempo. Bakit ng 5 minutes. La.

Wala Pag high for a kopi. wala nang kopi. Silang e. na, na ga. lang is, ka na lang ga. ka na lang lang ga. 3. hindi ka naman ang kape Hindi maganda sa mga. Hindi nagatos na ako sa, ano, ano? sa bahay doon sa ano, pato. Magatos ka dito. Ayun, kopi kasi na ang hmm. Okay na. Open this one. Hindi at kanto, yurik yan. Grabe. Kain po ang kanito. Wala kasi ko. Wala kasi birthday yan. Kain. Wala, wala. Tsaka sardines. Naalugin na sa mga ay. Ayaw mo na maruyo. Oh, carbs plus Hado carbs. Habang naman siya, itahabot mo yan. Noodles tsaka yung rice. Dalawa. Dalawang carbs. Nakakot sa taba. Lobo o lobo. Atan, dalawa ni Papa. Oh! No? <laughs> ano ano? Naman. Ano Habang nakain si Ms. Rachel ay napag-usapan nila ni Kuya Ruel na kailangan ni Kuya Ruel mag video reaction Nang nalaman naman ito ni Ms. Rachel ay sinabi niya kay Kuya Ruel na isama daw siya ni Kuya Ruel sa kanya video reaction at sinabi naman ito ni Miss Rachel sa malumanay at nang lalambing na boses. Kaya syempre, napapayag niya kagad si Kuya Ruel na isali siya sa reaction video. Pagkatapos naman nito ay patuloy lang sa pagkain si Miss Rachel. Tinutulungan din ni Kuya Ruel si Miss Rachel na mag-shoutout sa kanilang mga fans at viewers no araw na yun. Pagkatapos naman ito ay isang beses nga't at napasandal na naman si Kuya Ruel kay Miss Rachel. Makikita natin dito na talagang ibang level na talaga ang kaswito nila sapagkat palagi talaga silang magkadikit o palagi silang naglalambingan kahit sila ay nasa live. Marami na mga fans ang kinikilig sa dalawa sapagkat habang patagal na daw ng patagal

asarin nyo ng asarin para lalong mainis sabay tawa ng malakas <laughs> <laughs> ng mga blood yan tatakbo na yan ng hospital eh, ang gusto ang hindi, huwag naman pa kayo mga bash bakit? <laughs> okay lang naman po ay nakalive si Pia Bal <laughs> wala na. naman po kayo na Grabe okay, mo po kayo mga kalingap. Ay! Si Amazing Janus, may panonood. Wow! Si Thank you so much po, Sir Amazing Janus. Ingat po kayo, good night. Thank you po. Ano nasa na, nasa ano pala sila? Sa Bigs. Shoutout kay Real Talk daw, sabi ni Sir Janus. Sobra na yan. Good night idol small kayo. Keep always keep the fire burning. Shout out po kay Riddle Talk. Ako na lang ang mahalin mo. Uh, good night sa lahat ng viewers. Huwag na patulan please. Opo. Mas maganda po kung i-hide na lang po natin sila. Hindi po sila. Hindi po nila deserve ang ating attention. Ay, naka-live si Kuya Bal. Higa, paalam na. Bye-bye po. <laughs> Bye-bye po. Walang mong bumbash dyan mga kalingap. No? Anytime Mala pwede. Mala kayo ah. kung gusto niyo ako bumbash. bash Basta yun, ko silang gaayaw na. Hindi naman po ako namimili. O, oh, basta pancit ka nito is unhealthy. <laughs> Minsan lang. <laughs> Minsan naging madalas. Bye bye. Ito yun. Ito yun. Kaya minsan. Uy, di daw healthy yan. Ay, nakalay pala siya. Minsan. Bye bye. Thank you po. Ikaw Hanggang Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. At talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.